Sementeryo, nakaganon tayo, ha?
Ikaw na lang. Ayoko ng patay.
Pabira.
Dahil dito ay buhay na buhay tayong lahat. Meron po tayong espesyal na bisita ngayon. At usually kasi di ba meron tayong tatlong Gangnam? Bakit yung upuan na yon walang tao?
Ba, ewan ko, sino ba yung isa rito?
We need three Gangnams.
Hindi ko alam sino yung isa rito. Pakitawag na lang. Cause of delay, oh.
Ah, ah, sige. Nasa likod daw po ang Gangnam natin. Gangnam number three. Where are you?
Bubuksan ko lang.
Remote yan ata eh.
Sige nga, buksan mo nga. Sino ba yung Gangnam? Ah, bago siya, nagme-makeup pa? Ah, excuse me. Oh. Ah!
Sorry, roll na pala! Sorry, I'm kind of late.
Ah! Ang landi-landi mo, ba't ka late?
Kasi I was busy fixing.
Nakakaloka ka. Six months kang late.
I was trying to fix myself, you know.
And then, ano ba ginagawa mo?
Yeah, what happened?
Ayaw na sumara, lobat, lobat.
So you are, uh, who are you?
I'm Monica Greenhills. <laughs> Hi!
Monica Greenhills. Tamang-tama.
Hello!
Ano ba?
Dahan-dahan naman kasi. Ano ba, nag-makeup-makeup pa nga siya?
Model yan.
Ah, welcome, Monica Greenhills. Tamang-tama naman ang pagdating mo dahil mga commercial model. O Diyos ko, parang sinabunutan.
Hello, models. Hi, Georgina. You still went to Prevent?
Alam mo, hindi mo naman talaga alam kung anong gagawin mo dito. Ano ba talaga gagawin mo dyan?
Ikaw naman! Hayaan mo na takip sa chismis.
<laughs>